Sa Biblia, natatangi at mga kilalang propeta sina Propeta Moises, Isaias, Jeremias, Ezekiel, Daniel at Jonas, kung saan ang kanilang kasaysayan ay naitampok sa iba't ibang palabas sa telebisyon at maging sa pelikula at mga dokumentaryo. Pero alam ba ninyo na bukod sa kanila at sa ilang propeta na may aklat sa Biblia ay mayroon pang mga maliliit na propeta na hindi kilala ng karamihan sa atin? Sino-sino sila? At yan ang ating aalamin sa paksang ito. Kilalanin natin mga kaibigan, mga kababayan at mga kapatid ang ilan sa mga maliliit na propeta na hindi gaanong pamilyar o hindi kilala ng karamihan sa atin. Unahin natin si Propeta Semaias. Si Propeta Semaias ay naging propeta sa kapanahunan ng Haring si Jeroboam ng Israel. Sa kanyang aklat nakasulat ang mga ginawa ng naturang hari. Ganoon din si Propeta Iddo. Nakasulat rin sa kanyang aklat ang mga nagawa ng Haring si Jeroboam na anak ng Haring si Solomon, na nakasulat sa ikalawang Kronika, Kapitulo dose, talatang kinse. Si Natan. Si Propeta Natan ay naging propeta sa Israel sa kapanahunan ng Haring sina David at Solomon. Sa pamagitan niya ay pinasasabi ng Panginoong Diyos kay Haring David ang tungkol sa ginawa nitong malaking kasalanan, sapagkat pinapatay nito ang kanyang tapat na kawal na si Urias, na asawa ng babaeng si Bathseba. Gumawa siya ng isang plano upang tuluyan niyang maangkin si Bathseba. Siya rin ang inutusan ng Diyos na tawaging Jedidia, ang anak ni David, kay Bathseba, na ang ibig sabihin ay mahal ni Yahweh, na nakasulat sa ikalawang Samuel, Kapitulo dose, talatang twenty-four hanggang twenty-five. Kay Propeta Natan din sinabi ng Haring si David ang balak nitong ipagtayo ng templo ang Diyos. Subalit sa pamagitan niya, ipinasasabi ng Diyos na hindi si David ang nais nitong magtayo ng templo, kundi ang anak nito na halili sa kanyang trono na walang iba kundi si Solomon.
Si Propeta Gad ang siyang propetang inutusan ng Diyos na magtungo kay David upang papiliin kung anong parusa ang ibibigay dahil sa kanyang pagsasagawa ng pagbilang o sensos sa Israel at Juda, kung saan sa naturang salot libo-libo ang mga nasawi. Si Propeta Ahias. Si Propeta Ahias ay naging propeta sa kapanahunan ng paghahari ni Solomon. Siya ay taga-Silo. Inihayag niya kay Jeroboam na ibibigay ang sampung lipi ng Israel at ibinangon ng Diyos si Jeroboam upang maging kaaway ni Solomon sa buong panahon ng paghahari nito. Siya rin ang nagsabi kay Jeroboam na mamamatay ang anak nitong si Abias na nakasulat sa Unang Hari, Kapitulo katorse, talatang uno hanggang dos. Si Jehu. Ang propetang si Jehu ay isinugo ng Diyos sa panahon ng paghahari ni Asa ng Juda at ni Baasa sa Israel. Nakasulat din sa kanyang aklat ang mga nagawa ni Haring Jehoshaphat ng Juda. Sinabi niya sa hari ng Israel na si Baasa ang pinasasabi ng Diyos. Binalaan rin niya si Haring Josaphat ng Juda. Isinugo rin siya noong paghahari ni Ela na anak ni Baasa sa Israel. Micaya. Si Micaya ay anak ni Emla. Siya ay naging propeta sa panahon ng paghahari ni Akab sa Israel at ni Josaphat sa Juda, na nakasaad sa Unang Hari, Kapitulo twenty-two, Kapitulo twenty-two, talatang sais hanggang otso. Hinulaan niya na mapapatay ang haring si Akab sa labanan sa Ramot Gilead laban sa mga taga-Syria. Propeta Hanani. Si Propeta Hanani ay naging propeta sa panahon ng paghahari ni Asa ng Juda, na nakasaad sa Ikalawang Kronika, Kapitulo labing-sais, talatang siyete. Tinuran ng nasabing propetang si Hanani sa hari na dahil sa ito'y nagtiwala sa hari ng Syria ay lagi itong masusuong sa digmaan. Ikinagalit naman ng hari ang tinuran na ito ng propeta. Ano pat siya'y ipinakadena nito sa bilangguan. Mula nooy, ang dating mabait na haring si Asa ay naging malupit sa mga tao. Si Oded, ang propetang si Oded, ang siyang nagsabi ng pinasasabi ng Panginoong Diyos para sa Israel noong naghari si Peka na anak ni Remalias.
Napatay ng mga Israelita ang isang daan at dalawampung libong kawal ng Huda sa labanan nang lusubin ito. Mga dalawang daang libong kababaihan at batang babae at mga lalaki ng Huda ang binihag nila at dinala sa Samaria. Sinabi ng propeta kung ano ang dapat gawin sa mga bihag sa nasabing hari. Sinabi ng propetang si Oded sa hari na pauwiin ang mga bihag dahil kung hindi ay parurusahan sila ng Diyos. Ang nangyari, pinakain ng mga kawal ng hari ang mga bihag at pinainom. Ginamot din ang mga sugatan. Ang mga mahihina na may isinakay nila sa mga asno at inihatid sa kanilang mga kasamahang nasa Jericho, ang lungsod ng mga palma. Pagkatapos ay bumalik na ang mga pinuno sa Samaria. Naway nagustuhan po ninyo ang paksa sa bidyong ito at maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsubaybay sa munting channel na ito. Sumainyo po nawa ang hindi nauubos na kabaitan at pagpapala ng Panginoong Diyos.